Sabi mo C E O ka, pero pati ba naman petty cash, ikaw pa rin ang nag-a-approve? Ito ang problema ng maraming businesses. Puro improvisation. Kung anong maisip, yun na agad. Alam mo, gumagana naman yan sa simula. Pero alam mo, habang lumalaki ang kumpanya, nagiging bottleneck na yung founder. Kasi lahat dumadating at dumadaan sa kanya. Etong real talk, structure is not about creating bureaucracy. Structure is about building a soul expressed in systems. Ang tamang structure hindi dapat komplikado, kundi para makakreate ka ng clarity at ng tamang leaders. Structure that frees you from being the bottleneck at nagbibigay ka sa team mo ng chance para mag-own ng roles nila. Alam mo, kung gusto mong matutunan paano mag-design ng structure that actually scales, kita-kits tayo sa Elevate, the Future of Business and Human Resources this September twenty-four.